Pangalawa naman naming binisita is under siya ng Universal Realty. Nasa Tait Place siya. Yon. Eto medyo may kamahalan siya, nasa 1.7 something siya. Kasi medyo mahigpit yung realty na yon. Kailangan kung family of 4, kailangan 3 bedrooms talaga siya. Yon. Tapos, pero okay yung location, maganda, safe. Ang naging problem naman dito, parang feeling ko kapag winter, ang layo ng lalakarin ko pag halimbawang magtatrabaho ako. Kasi yung sa main street, downtown siya. Pwede mong lakarin, maraming mga establishment na pwede mong mapasukan. Tapos, yung sa Confederation naman, ganun din. Medyo may mga malalapit siyang place na pwedeng mapagtrabahuhan. Ayan. And then yung isa, yung sa Tait Place naman, medyo secluded yung area niya. Parang dapat talaga may sasakyan. Eh, wala naman ako sasakyan. <laughs> Kaya medyo mahirap. Pero yung lugar niya, maganda. Tapos, third floor yung unit na dapat na available. Ayan. Laundry.
Here you go.
Laundry. Second bedroom. Oh, this is the golf course. <laughs> Daming storage. Ang ganda ng view. <laughs> Ito,
Second.
Bedroom pa rin siya. Oh. Ganda. Fireplace. Ano yung wood? Ganda ng view. So, ito ang dining.